Hello sa inyo mga bay. Ah, mayroon akong inayos dito, no. Ano to siya? Ah, Tamaraw F X, pero old model na to, mga manual lang. Ah, ano kasi nito siya eh. Ah, kagabi inaswang. Ah, kaya nga sinabi ko inaswang dahil yung mga ano niya, yung mga wire niya na yan, oh. Yan. At itong sa ignition switch niya. Yan. Hanggang doon yan sa ano, siguro may mga ano, ah, simula ignition switch, mga switching doon sa ano, mga ilaw niya. Inubos, kuha. Ibali pinuto lang siya. Kaya pinunta na ako ng may-ari. Ah, eh, dudugtong ko lang. Eh, sabi kasi ng driver, kagabi daw pag-alis niya, ah, wala na. Brand out na yung ano niya. Brand out na yung sasakyan niya. Ay, andar, ilaw, wala na talaga kahit isa. Ay, nasilip niya, yun, kanda putol-putol pala yung mga wire. Ah, mahirap kasi pag mga ganito klaseng parkingan, tabi pa ng kalsada. Ayan o, kalsada. Ah, dati talaga to, nung araw pa, issue talaga dito sa may Samura, yung dating park. Ah, marami talagang medyo makakati ang kamay dito. Kahit nga truck na tumatakbo ay ah, kung anong makukuha nila sa pangilalim mo, ay kukunin talaga nila. Ah, yan ang pinaka din dito nung araw. Daming mga magnanakaw. Kaya ito, yung na-renovate yung kalsada, ah, may pumaparada dito ng mga sasakyan sa ilalim ng ano, flyover. So ito, andito na naman ngayon. Ah, yun. Sa awa ng Diyos, wala talagang tinira. Ayun lang tinira nila doon, sa may ignition. Hanggang dito. Yan. Meron, meron talaga mga tao na ano, na hindi lumalaban ng parehas. Naghahanap buhay ng madali. Eh, ilan na naman kikitain nun? Sa mga, sigurado itatanso nila yon. So, yun muna. Iano ko lang ito mga bay. Eh, dudugtong ko lang. Eh, kawawa naman kasi pinuntahan ako doon kanina. Eh, wala naman silang iba yatang kakilala. Ah, ano yun na lang natin. So, gawin muna natin mga bay. So mga bay, no? Ah, natapos na natin idugtong yung mga ano, na pinagpuputol ng mga wire. Ayan na siya, oh. Yan.
Ayan. Bali yung mga switch niya na rin yan, ignition. Yan, mga switch niya na yan. Ayan, ikabit na natin lahat. Sigurado yan, pag dito pa rin nila parada yan, susunod na araw yan, putol pa rin yan. Kaya, iwan ko kung anong diskarte ng driver dyan para maiwasan niya yung nakaw ng mga wire nila. Mga ano kasi itong mga ano truck nito eh, uh, medyo vintage na rin. Kaya, ganyan na yung magiging ano niya. Uh, so hanggang dito na lang mga bay.